Sino kaya? Ayan na, Makisig Senyorito. Kachika.
Shoutout ako. Shoutout kay David De Guzman.
Shout out David De Guzman.
Ako ng kalabaw.
Eto na mga kachika, may race na tayo. Eto na yung first race natin. Ano pangalan? Goyong. Good luck, Goyong. Versus Surplus, mga kachika. Ayan.
Lumayak na rin po ang susunod.
Good luck, Surplus.
Prinsipe. Senyorito.
Versus Limbas.
Dulo.
Limbas yan, di ba? Number 19. Team Pasyente. Ayan, good luck. Kaya yung first race natin sa semifinal. Bali,
Ayan na, mga idol!
Sino kaya?
Sabay-sabay.
Ganda ng laban, mga kachika.
Up, tang na, bumulot oh. Lakas na rin yung pangalawa.
Lane number 1, mga kami, Team Pasyente.
Lakas ng pangalawa.
Ay, lane number 2. Ulit, mga kami, si Surplus. Manalo si Bulig, mga kami. Ayan na si Surplus, mga
Ay, nanalo siya.
Surplus win, mga kachika. Congratulations, Surplus. Surplus win.
Surplus win! Pasok na po yung susunod na race.
Surplus win, mga kachika. Congratulations. Ayan mga kachika, next race tayo. Second race. Boss, pangalan? Super Budoy. Super Budoy. Super Budoy, good luck. Second race. Versus. Boss, anong pangalan? Oh, anong pangalan? Senyorito. Good luck. Wala siyang kalaban, di na lumaban ang mga kalaban. Second race. Shout out, Team Bataan.
Oh, pasok na po. Yan po.
Ayan na mga kachika, third race. Eto mga kachika si Astro. Eto naman mga kachika si Ali Tap Tap. Astro nga isa. Eto na mga kachika yung third race natin. Eto mga kachika si Ali Tap Tap. Eto naman mga kachika si Astro. Astro, Ali Tap Tap. At eto si Black Adam.
31, kaibigan pangalan. Astro, ay, Astro, nasa linya si Ronia. Black Adam. Oh, Black Adam, oh, tatlo lang. Ay, si Pilio, ay maganda palang laban to. Pilio Astro, nandito mga kari.
Ayan. Good luck. Versus, eto naman mga kachika si Pilyo.
Black Adam, lane 2. Astro, lane 1. Alitap-tap, lane 4.
Ayan, good luck Pilyo. Ayan na mga kachika, third race tayo.
Dili ka sa finish line. Pasok!
Black Adam Astro Pilyo. Sorry. <laughs> Go na.
Ayan na! Bira na! Araw! Araw! Pati yung isa tinakot. Loko to. Pati yung isa inabol.
Isa, dalawa, tatlo. Asa na isa? Nasa likod. Bali, apat yan. Basta yan. Ayan na, mukhang Astro. Mukhang Black Adam. Mukhang Pilyo. Ayan na, Pilyo. Astro, Pilyo. Ayan na, Astro. Go, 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 go! Go! Astro win! Astro win!
Tulaw! Tulaw!
31! 31!
Dulo, Astro, Astro. Astro win. Kachika, ang nanalo sa third race natin, Astro. Ayan mga kachika, race 4 tayo. Makisig mga kachika. Versus Pangit. Pero si Pangit mga kachika hindi na raw tatakbo.
Race number 5. Navigator.
Kaya automatic pasok na sila.
Batang Siman. Magalag.
Go. Pangit, rebista lang mga kachika. Makisig, hindi na lumaban si Pangit.
Butas!
Ayan mga kachika, race 5 na tayo sa semifinal. Last race na to. Eto mga kachika, si Golden Boy. Golden Boy versus, anong pangalan yan? Ha?
Kumite!
Batang Siman.
Kumite!
Good luck, Batang Siman.
Palabasin niyo muna yan dahil nakawawa naman yung nakagilid sa number 1.
Eto naman mga kachika, si Lagalag.
Palabasin niyo sila. Eh, paano yung kalabaw niyo yan, oh?
Ayan, good luck, Lagalag. Eto mga kachika, si Navigator.
Jeffrey, yung kalabaw mo, ito.
Good luck, Navigator.
Yan, hindi na liwalas. O, yung palagmapastaan, kulang pa sa abante.
Good luck, last race sa semifinal. Kung sino makakakuha dito, siya ang papasok sa ating final race. Kaya pagbutihin nyo bawat team. Pagbutihin nyo. O, Navigator, pagbutihin nyo. Yung dumayo kayo, inaanak, good luck. Pagbutihin mo dyan. Mag-ingat ka.
Tawag dyan sa number 1. Pakiusap po.
Sino kaya ang mananalo race 5 na to, last race?
Tumabi po kayo. Sabay-sabay, oh.
Ganda ng laban mga kachika. Ayan na, sino kaya ang mananalo? Navigator win mga kachika. Navigator. Kunting-kunti lang. Navigator win. Navigator. Ay mga kachika, nanalo sa last race natin, Navigator. Mga kachika, final race na tayo. Eto mga kachika, si Navigator. Good luck. Eto naman mga kachika, si Senyorito. Isang pitik. Sa dalawa, tatlo. Eto naman mga kachika, si Makisig. At eto mga kachika, si Astro Team. Picture. 1, 2, 3. Good luck sa inyo. Dalawa, tatlo, apat. Nasaan na yung isa? <laughs> Eto mga kachika, sa lane 5 si Surplus. Good luck sa inyo.
Huwag po ba, Konsihala, basta po walang iwanan. Tayo po natin race sa ating pong final.
Kaya, picture ko kayo.
Abay, bilisan nyo. Ayan na mga kachika, sino kaya ang magcha-champion final race tayo?
Thousand. Ay! Ay, ay, ay! Ay, ay, ay! Ala ko makakita. Ay, ay, ay!
Sino kaya mga kachika ang mananalo magcha-champion final race? Ayun at may lumihis pa. Ayan na, sino kaya? Ayan na, Makisig Senyorito. Senyorito mga kachika, Makisig Astro. Ito yung isa, Surplus.
Talo!
Surplus.
Talo!
Surplus. Surplus. Si Surplus. Ay mga kachika, ang champion natin, Senyorito. Ang pangalawa natin, Makisig. Ang pangatlo, si Astro. Ang pang-apat, Surplus. At ang panglima natin ay si Navigator. Congratulations sa lahat ng pumasok sa final.
Oh, oh, bakit ka excited? Dito naman! Huwag ka na!
Congratulations kay Senyorito, number
Senyorito Champion. Senyorito Champion. Senyorito, champion.
Maraming maraming salamat po sa inyo, sa aming inuulit ko po, maraming maraming salamat po.
Pangalawa, mga kachika, si Makisig. Senyorito Makisig. Mga kachika, si Surplus.
Pinasabik mo kami.
Surplus.
Congratulations po kay Makisig, number Naghahanap ng kasal, inuna niya yung karerang kalabaw.
Kachika, si Navigator, fifth place.
Alang-alang sa suporta po ng kanyang pamangkin.
Ah, game, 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 game.
Congratulations.
Rito.
Ayaw ano mo na.
Sumunod si Makisig. Si Astro.
Ayan mga kachika, yung team Cabiao natin, Team Gomez ay nakakuha ng champion at saka ng pang second place.
Pero kung ginawa po kayo ni Kuya Alex yan, baka nadali.